So, dapat masundan na.
<laughs> Hindi masyado pang maliit. Depende kung anong ibibigay sa'min. Kung hanggang ngayon naman siguro enjoy muna namin si
Si?
Si, sino?
Si?
baby, si baby.
Sino?
Baby Z.
Baby Marudo ang tawag, di
Baby C.
Baby Z ang tawag niya eh.
ba?
Ah, ano, yeah.
Naku, sobrang saya ng lola, tsaka ng lolo, tsaka yung sa side ko rin, sobrang saya rin ng pamilya ko. Dahil finally, nadagdagan na ng apo at saka ng pinsan, and si Baby Z naman, eh, siyang first ng lahat ng Atayde.
Oo. Sa Atayde.
Dun sa side nila, sa side nila Ria.
Oo, siyang first.
First apo, first pamangkin, and first apo sa tuhod. So, masaya, malaking saya yung binigay niya sa amin lahat.
Hindi hindi niyo ba binibiro si Maine at si Arjo na kayo na rin, gumawa na rin kayo, may mga <laughs> Ano reaction daw?
Binibiro namin siyempre. Every time magkakasama kami pag Sunday, yun, nagbibiruan.
Ano nung dalawa?
Pag hawak nila si baby, yun, uy, bagay, o kaya next na kayo, ganun. Pero siyempre, sila yun, nasa timing nila yun, nasa tamang timing at tamang panahon. Siyempre naman, excited kami at marami na rin kami pinaplano bilang pamilya, lalo na pag may mga anak na rin sila, may anak, pag nadagdagan pa yung anak namin, kaya kami, yun, looking forward at nagtatrabaho mabuti para sa susunod na generation, eh, mas maituloy namin kung ano yung sinimulan ng mga magulang nila na laging magkakasama, na talagang intact yung family.
Oo. Oo.
And sa side ko, ganun din na talagang intact kami lagi.
So Zanjoe, ikaw munang mag-work. Si Ria matagal pa. Kasi focus muna sa baby na lang.
Yes. Siguro siya muna, eh, matatagalan pa sa pagbalik dahil nag-e-enjoy siya masyado eh. Masyado siya nag-e-enjoy sa pag-aalaga, sa pagiging nanay, and pag-stay sa bahay na lagi niya lang kasama yung baby.
Pagiging nanay.
Kasi siguro first time eh. First time, first baby, marami dapat matutunan. Hindi pwedeng hindi ka nakatutok. Kasi maraming pwedeng mangyari, lalo na na wala kami parehas alam. Di ba? Parang hindi namin alam parehas yung gagawin namin. So,
So, kasi nararanasan mo na yung excited umuwi para makita ang pamilya.
oo naman. Sobra akong excited lagi. Pag nasa labas ako or may gagawin ako bukas. Parang, alis na naman ako bukas. Hindi ko na naman makakasama yung anak ko. So, may mga ganun. Pero wala, kailangan. Kailangan mong magsakripisyo para din naman sa kanya yun.
Oo. Oo.
Madalas bang buhatin ni Maine at ni Arjo yung baby mo dahil parang siyempre may pag-inggit, parang gano'n. Madalas nila 'pag nagkikita kayo?
I think once pa lang. I think once pa lang nila talaga binuhat yung bata dahil nga siyempre maliit pa eh, baby pa, siyempre sensitive pa siya talaga. Hindi pa ganun kalakas yung mga buto niya, di ba? Hindi pa. So, yun, I think once pa lang nila na nabuhat para lang Para maamoy, para kasi siyempre pamangkin niya yun.
Takot pa sila. Oo.
Mm.
Grabe nga yung iyak ni Arjo nung <laughs> lumabas na yung baby.
Nakita niya.
Talaga?
Tinawagan namin siya para, wow, sabi ko grabe yung pagmamahal ni Arjo kay Ria. Parang ganun kasaya yung ma-feel niya, di ba? Para sa amin. Kaya swerte talaga.
How much more ikaw, 'di ba? <chuckles> Na father.
Oo. Oh, 2 video calls pa lang. Yun, pinaplano rin naman namin na siguro next year, pwedeng ma-meet na in person.
Oo, Zanjoe, parang ang bilis-bilis ng mga pangyayari 'no? Yung nabalita lang na medyo natsismis na nabuntis si Ria, biglang lumabas sa inyo engagement, tapos sunod kasal, tapos nanganak na. Ano ba, naplano ba talaga yun or parang basta na lang siya dumating at finace na ninyo 'tong bagong challenge sa buhay niyo?
Oo, sobrang bilis ng mga pangyayari at I think tingin ko perfect lahat na nangyari. Tama yung timing, wala kaming pinagsisisihan sa mga nangyari sa sitwasyon na, di ba, na nagkaroon kami ng baby, nagpakasal kami, lahat naman yun gusto namin mangyari sa amin dalawa eh.
Oo. Pero hindi naman naplano talaga sana o tuloy na ano lang, nagkataon lang gano'n?
Well, mas maganda yung nagkataon, di ba? Mas maganda yung talagang parang blessing siya na binigay sa'yo at binigay siya sa panahon na ready-ready na ako. Sa panahon na alam kong happiness lang ang ibibigay sa akin ito, nung wala masyadong iisipin na alam mo yun, may panahon kasi na darating yung mga ganyan sitwasyon sa buhay mo na hindi ka ready, na marami ka pang responsibilidad sa buhay, na marami ka pang kailangan gawin. Pero natutuwa ako dahil dumating lahat yan yung sa panahon na tapos na ako sa mga pagiging binata, sa lahat ng mga ginawa.
Pagiging binata. Right timing 'no?
Kaya lahat ng oras ko, lahat ng mga gagawin ko sa buhay is para sa kanilang dalawa na lang talaga.
Mm. Dahil
Si ano kaya pala inabot ng 2 years bago ka gumawa ulit ng project?
Nagyosi kasi kanina si Viña.
Hindi na.
Kaya kailangan ano. Hindi, lumabas ka Viña, nakita ka namin ni Zanjoe.
Okay.
Oo, nagyosi si Viña.
O, ulit, sige, take two. So, bakit nga 2 years?
Hindi na, well, unang-una, hindi naman sinadya. Siguro, nagpahinga rin talaga ako muna dahil sunod-sunod eh. Broken, Walang Hanggang Paalam, Broken, tapos biglang Dirty Linen na puro lock-ins, na tuloy-tuloy. Siguro parang as an actor, parang wait, hinga muna. Baka naman pare-parehas na lang yung nangyayari, yung nagagawa ko. So gusto ko munang mag-break para ma-refresh ba. Like, ito na nga yun, yung next project na gagawin ko after ng Daan Una. At nasakto naman na doon din nangyari lahat ng mga nangyari sa amin sa buhay ko ba, sa nangyari sa buhay ko na yun, naging asawa ko na si Ria, nagkaroon na kami ng pamilya.
Sanj, maiba tayo, parang ang tagal nang inaantay yung movie niyong ilabas ni yung pelikula niya ni Daniel.
Kay Daniel.
May plano na ba kung kailan ipapalabas at bakit natagalan bago ipalabas? Natapos niya na yung shoot nun, 'di ba?
Actually, magsisimula na talaga dapat kami noon. Kaya lang,
Ay, hindi niya pa nasu-shoot?
Hindi na namin nasimulan but nandun na lahat, ready na, as in talagang mag-shoot na kami ng day one. Pero ang nangyari lang kasi is nag-usap kami mabuti ni Daniel at saka ng production dahil napakaganda ng concept. Ito is galing sa story ni Ricky Lee, sa pambatang libro ni Ricky Lee. So, napakaganda niya. Napakahirap din naman isulat. Kasi parang, di ba, saan ka kukuha ng storya na si kamatayan at yung tao ay mag-best friend? Saka napakahirap niyang isulat at maging believable sa tao. So yun, inaayos pa rin nila at inaayos pa rin na tuloy na tuloy pa rin yan, pero pinaano muna namin kasi para hindi siya, alam mo yun, walang pressure, hindi magmadaliin, para mabigyan ng time, para mas masulat na mas pulido.
Matutuloy.
Kasi minsan lang naman kami magkakatrabaho ni DJ, sayang naman kung di naman namin talaga todo, di ba, seryosohin, no, talagang matindi talaga, malupit yung storya, yung script.
Pasilip mo naman sa amin yung baby mo.
Oo naman.
Patingin lang o ano.